Umeksena si Megastar Sharon Cuneta sa Twitter kanina. Sinagot niya ang naging pahayag ng kanyang titang si Helen Gamboa, pati ng mga haters ng kanyang anak. Ikwento mo, MJ Marfori.
Hindi inasahan ni megastar Sharon Cuneta ang naging pahayag ng mismong tita niyang si Helen Gamboa laban sa kanya. Sa isang interview, sinabi ni Helen pag masyadong yumayaman ng isang tao, nakakalimot na lang ang isang tao. Masyadong matayog ang anak ng kapatid niyang si Elaine at hindi na niya ito maabot. Bago ito, sinabi umano ni Mega sa isang interview sa dyaryo na nanatili ang tampo niya sa mister ng kanyang tita Helen na si Senador Tito Sotto. Tumanggi raw kasi itong suportahan ng asawa ni Sharon na si Kiko Pangilinan noong tumakbo siyang Senate President noong 2010. Sa kanyang Twitter, sinabi ni Mega na payapa siya at hindi nababagabag ng mga tirada sa kanya. Diyos raw ang nakakaalam na sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatiling tapat, payapa at namumuhay siya ng simple. Ipinauubayan na rin daw niya sa Diyos ang lahat. Bago ang isyong ito, Mommy to the rescue ang effect ni Shawie. Lately kasi, maraming nang-aaway sa panganay niyang anak na si KC Concepcion sa Twitter. Hinala niya, fans ng ex-boyfriend ni KC na si Piolo Pascual ang kumakalaban sa kanyang dalaga. Kaya sa tweet niya, sinabi ni Sharon, nananahimik na sila. Kaya wag na sanang magsalita ng masasakit ang mga nananalig kay Piolo. No comment naman sa issue ang aktor. MJ Marfori, News 5.